Guys, ito ang aming ulam ngayon.
Excited kami, guys.
Beef.
<laughs> It's been a while. <laughs>
Beef adobo.
<laughs> Ano? Beef adobo.
Sa ngayon, malamitan naman ng aming mga deals. <laughs> Puro isda gulay kami, guys, and chicken.
Kain tayo kasi previous uh, dinner guys, halos uh, chicken, fish, tsaka gulay.
Chicken.
So ngayon lang kami ulit uh, kumain ng beef.
Beef.
Okay. Kayo naman, kailan lang tayo nag-food dyan? Twice? Twice?
Oo nga.
<laughs> Okay.
Seafoods pa pala, no?
So let <laughs>
Nag-beef din pala tayo doon. Excited.
Meron.
O, tama, excited.
So let us pray.
Mm.
Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy goodness through Christ our Lord.
Ayan eh.
Kainan na!
Gusto ko maglaban yung afgag at saka suka. Yung asim niya.
Ayan, basta sa Hazel, laban-laban.
Ng kukod.
Mm-mm. Adobo.
Ah, hindi pa
Sarap, no?
Kaya nung...
tayo nagpapaksiw na ano, na pata.
Mm,
No?
Mm, magpaksiw tayo.
hindi ko pa ano natikman yun.
Ay, ako din, sis.
Anong paksiw na pata? Meron ba?
Kinakain ko sa
Puso ng saging. Dried.
recipe namin sa pata is yung nilalagay sa white beans, tsaka
Anong pata? Pata ng? Pata ng ng bean, beans <laughs> daw.
Masarap yun, white beans.
Beans.
baboy o baka.
O baboy o baka, mabalin mo.
Tsaka
Kambing.
Masarap baka.
patatim.
Pangalan tayo kambing ito yan.
Mer merong ano, may taba-taba doon sa ako.
Kambing, madimot ah.
Sinampalukan.
Sa paglagyan.
Wow! Mga...
Mga baon?
Sa ba, sa kaldero.
Kuha ko ng sabaw.
Kunin mo na.
Sabi ko sa'yo, masarap ang sabaw eh. Ayaw niyo maniwala sa akin eh.
Masarap nga ang sabaw. Pati si Hazel.
Yung dagdagan mo yung sabaw ko pa rin ha.
Mahilig sa sabaw. <laughs> Si Miss Sabaw. Miss Sabaw.
Kotang-kota kami sa sabaw. Hindi kasi pag may sabaw, masarap kasing ano. Kahit konti lang ang ano mo, ang ulam mo basta may sabaw.
As in, taba siya.
Oh, ba't natahimik? <laughs> Busy?
Ngumunguya ako.
I-upload ko mamaya yung isa.
Upload ko na naman yung isang ano ko, city land ko. Hinati-hati ko.
Mm-mm.
Hmm?
Ang dami ko pang video.
Para dumami.
Yung birthday ni Ate Afin na birthday na ano.
Sis, nalok nang matgayaman.
Hmm?
Nalok na yun.
Hmm. Kita na siya kay Ate sis. Guys, naluknongon.
Meaning?
Masarap siya.
Hmm?
Hmm?
<laughs> Malambot ko nam ah.
Malambot. Mm-mm.
<laughs> Kain tayo, guys.
Masarap pa rin siya. Hmm?
Tuwang-tuwa.
<laughs>
Mag- mag-ice cream tayo.
Ti, ti laman kasi medyo nasugpo lang niya.
Bili, bumili.
Kaso buto-buto.
Masarap yung but yung ribs talaga.
Mm.
Bumili sana ako ng Coke, no? Sayang, hindi nyo sinabi.
Mm. Mm. Nanood ka naman kasi doon.
Para, kasi ayaw mo naman na kasi umuwi.
Mimosa, mimosa ka naman, sis.
Parang gusto mo pang nandun ka, kainitan ngayon.
Mm-hmm. Maya na yun. <laughs>
Huwag na mag soft drinks. Water na lang, waters.
Ay, di ba may juice tayo? Ang sarap kaya ng juice.
May ice cream tayo.
Ang sarap talaga.
Yung tang.
Oo, tama, masarap yun.
Ito na lang dila ko. <laughs>
May entry din.
Hirap ng ano, tang every night. <laughs>
Akala ko diet.
Ulitin mo.
Akala ko diet ka, Ate Jane.
Hindi, ngayon lang kami nagkarne.
<laughs>
Diba?
Nakuhanan sa video mo yung ano tayo, yung nagpunta tayo sa Cityland tapos sabi ni Ate Apin, hala, nasa na yung eyeglass ko?
Oo.
Dapat binigay mo sa akin yun, te, eh, para ano sa una ko yun eh.
Binidyo ko. Tapos lagyan ko ng tawa.
Tapos sabi niya,
Wala na, ah, na-upload ko na.
Buhay O F W.
wala na, finish na.
Wala na, nauna nga ako nag-upload sa'yo eh.
Ayun nga sayaw eh.
<laughs>
Nauna siya na. Sabi, sinare ko. Wala, nakita ko.
<laughs> Huwag niyong buuin. Portion by portion.
Kumuha lang ng portion.
Sabi ko, hindi. Yung susunod na ano, yung sa akin lang yung gumaganon lang ako.
Mm-mm.
Hmm, hatiin ko. Hmm, kala nyo ha? <laughs> Ito, yun yung video ko muna, tas yung sistema na.
Hmm, sarap. Ayoko na sana, ano ba yan?
Ganito pala ang feeling ng malamitan ang bibig.
<laughs> Mamaya na naniwala sila sa inyo.
Maniwala.
Joke lang, guys.
Totoo naman.
<laughs>
Ay, si Ate Raquel nga, last Friday, nagluto siya ng ano?
Oh,
But- buto-buto na
Kaya nga.
naubos na yung kanin.
may beans.
Ubusin mo na ah.
Ayoko na.
May konti pa. Sus.
Ang daming kanin doon.
Buto-buto na may beans.
Oo.
Oo.
<laughs>
Hmm, naman. Sabay pa, oo.
Money sa atin lahat.
Hmm.
<laughs>
Kaya nga, yun ang sinasabi ko sa inyo. Sila maniniwala na ngayon lang kayo.
Pero ang dami na, natin nakain beef doon, ah.
Nag-Jollibee pa tayo.
Ang dami nakain na beef doon.
Sayang nga eh, naibasura yung iba, char.
Burger.
Joke lang.
Uy, hindi na basura yung ano ah, yung beef.
Mm, nakakaya, punong-puno yung bibig.
<laughs> Okay lang.
Nakita ata pag-gawaan tayo nito sa walang ganyan.
<laughs> Wala na. <laughs>
Parang ang liit lang ano, pero ang dami niyang laman.
May rice pa dun ah. Ang kulit ng mga tao.
Hindi, kasi may baon na kami, guys. Kunin ko nga yung ano. Kunin ko yung kape ko.
Ice cream?
Kape. Ito guys, ang baon namin. Ayan o.
May sabaw pa dun?
Buhay O F W.
Magi may sanda.
All the way down.
Ah, okay na.
Time for ice cream. Hindi, akala ko puno. <laughs>
Kala ko puno. Kunak tayo mo.
Akala, akala ko, ay, nan, bumili ulit silang isa ka ako.
Yung isa doon tayo.
<laughs> Yun naman pala. Okay. Ay, kape-kape.
May lima pa doon. Lahat puno.
Hmm, wala na.
<laughs> Double that.
Ano?
No.
Double that to.
May vanilla pa.
Sige, marshmallow.
Subo.
Hindi ako kay pantanggal.
Mas time imas no ado ti sabaw na.
Hindi makaget over tong sa bawil na.
Hindi ba ko mata, pinapaitan tayo niluto tayo ng adobo. <laughs> Ang manang Jane.
Hmm, yum.
Reklamo ka pa lang, duwa ka na kinaman ng dito. Mm.
Joke lang.
Joke lang mo ta.
So guys, tapos na kaming kumain.
Desert na.
So, ano na?
Desert
<laughs> Kakain.
Desert na guys.
safari na.
Desert safari. <laughs>
Kain na kami ng uh, pangimagas. So, ubusin na rin namin yung dati nang nabuksan na
Dito sa bahay namin, ang laman ng ice cream hindi paksiw. Ang laman ng ice cream talaga yan.
<laughs> talagang ice cream talaga. Ayan. So, yun lang guys. Thank you so much for watching.
Hindi pindang. <laughs>
Hindi isda.
Bye-bye na.
Bye!
Bye.
Bye-bye!
Bye.
<laughs>
Para malaman yung di ako nagjo-joke, guys.
Bitin sila sa isa guys. Kaya, inopen pa nila yung isa.
Ang ice cream namin dito.
Ito, gusto ko to. My favorite. Ay, hindi. Hindi ko favorite. Ang gusto ko kasi itong salad.
Eh, dito ako kakain.
Pagpapatuloy mo.
Ah, dito ako kakain.
Talagang ang ice cream hindi pindang.
Ay, dito yung spoon ko.
Panglaman. Ang lagayan ng ice cream.
Mm, ice cream talaga yan.
Ah, ice cream nga talaga.
Mm.
Queso real daw yan.
Yan.
Ay, pahinga eh. Apay nga eh.
Ay.
Saan na to tayo?
Apay nga eh.
<laughs> Nung may nabuksan na isa, ayaw na niya yung luma. <laughs>
Timang kenmet.
Ano, ice cream magamin. So, kumaano mo tayo dito ah.
Tapay kami plastic ti pagsandok.
Icy.
Basta may mayat na nagpastoy.
Yan. Yan oh. Kakain na sila ng dessert. <laughs>
Desert. <laughs>
Mag-dessert na tayo, guys.
Magde-desert na kami.
Ang sarap oh, no? Pero please, kung meron namang buko salad, yun na. Kung
Di ba may halo-halo doon?
Mm, oo, meron. Oo.
halo-halo, okay lang din.
Na flavor?
Near to buko salad na yun eh.
Oo, may
Wala
O kaya
mga...
sis, puro cookies and cream.
buko lang talaga.
Hindi, meron dun sa
May
Ayoko masyado.
ano, Manila.
halo-halo pa.
Ay, meron?
Ayoko ng chocolate.
Nakita ko dun eh.
Diba nakakatawa na?
Ay, gusto ko pero hindi ko yung, alam mo yun, yung favorite.
Kasi ang chocolate andyan lang.
Masyadong matamis.
Pwede kang bumili ng tsokolate.
Matamis. Saan, saan, saan?
Pwede kang kumain ng tsokolate.
<laughs>
Pwede kang mag-tsokolate. Bulog.
Ayan guys, so nag-take to sila ng ice cream.
Kasi meron ka lang gagawa.
Gumagawa ako.
Yung mango, fresh mango.
Pero buko.
Malteser nga nilalagay ko eh. Malteser, cookies and cream.
To si Ras T V magaling gumawa niyan. Pa
Ginaya ko pa yung sa, para, sa Pinkberry.
Mm.
Lagyan ko ng pomegranate tsaka ano, yogurt.
Panalo itong pangsukit nyo ah.
Ano masarap buko?
Ito oh.
Yogurt.
Buko pandan. Hmm?
Ice cream. Tayo kumain ng ice cream.
Ang, ang, ang nagpapasarap dito yung parang medyo oh, masalty siya na ano, matamis ng konti.
Keso niya.
Yun talaga ang lasa niya.
Ngayon hindi nakakasuya.
Mm. Guys, yun talaga ang lasa ng ano, queso de bola.
Dahil sa keso.
<laughs> Para sa keso.
Oo, gusto ko din to. Hindi siya matamis.
Mm.
Sarap.
Nyaman na road ko ng Ilocano. Mm.
Masarap sa Pinkberry, ano.
Sarap.
Mal lang.
Mm.
Mm, napunta pala tayo doon, kumain tayo doon ng...
Masarap din ang Dippin' Dots.
Doon sa ano, sa harap. Mm.
Masarap din ang Dippin' Dots.
Mm. Manila naman yun. Dito yung ganun nila, hindi masarap. Assorted na kasi, ano, yung flavor niya.
Tsaka parang maroon asukal.
Mm.
Doon eh talagang ano siya.
Eh kapag kinuha mo yun talagang naghihiwa-hiwalay siya, hindi yung ano.
Sa Sahara meron, no? Dippin' Dots.
Pero iba, hindi siya Dippin' Dots yung ano niya.
Pinkberry.
Hindi. Yung bilog-bilog. Iba yung tatak niya dito.
Around Dippin' Dots. <laughs>
Corny. Corny talaga.
Dapat next time may apa tayo.
Apa, no?
Gapatay lang tanong.
<laughs>
May tinapay.
Ah.
Tinapay. Huwag na po.
Pandesal.
Yung maliliit na monay.
Mm-mm.
Yun ano, sa Pinas.
Mm.
Maalat-alat yun.
Mm-mm.
Naalala ko nun pag birthday ni Jan, ay ang merienda, ay ano, ang pinapa snack ni Daddy sa mga kwan, sa mga teachers.
Gusto ko pa, guys.
Yung isang, yung in-order, tapos ang daming asin sa gilid, tsaka ice.
Oo, yun yun. Kasi kumpa kumpare niya yung gumagawa.
Oo.
Sa atin sa, Pilip sa Pilipinas, Magnolia, di ba?
Malinis naman yun eh.
Pero parang mas masarap yung street na fast food.
Gustong gusto ko rin yung ice drop na gano'n na may munggo sa... <laughs>
Ay, oo, yun din. Kung hindi munggo yung nasa, ano niya, ano ba yun?
Gusto ko ice buko.
Buko, ice buko.
Ayoko munggo.
Ayoko ng ice buko.
Masarap ang
Ayoko ng
Yung hindi
ice buko.
munggo.
munggo, yung sitaw.
Sino may gusto ng buko? Ako. Ah, dalawa kami. Ah, tatlo. Huwag mong sabihin na magtataas ka din sa ano.
Oo. <laughs>
<laughs>
Paborito niya lahat.
Paborito ko lahat.
Paborito mo ng
Basic.
Ikaw, Ras T V.
Basic.
Ma- munggo.
Munggo, buko, at saka yung sinasabi mo,
Munggo. Alam ko na eh. Nagtaas siya ng...
Maski nga sa salad, hindi ako masyado sa buko salad.
Akala ko nga, two.
Tsaka fruit salad, hindi ako ma...
Ako, ayoko yung ube.
Akala ko nga two is to two.
G- Grahams nga nun, ayoko dahil dun sa fruit salad ay yung fruit cocktail na nilalagay eh.
ube. Mm. Sarap pa yung Graham.
Ah, gusto ko ng fruit cocktail.
Natikman ko naman yung ano niya. Ah, okay naman pala.
Uh, tapos, ano, pag kumakain ako ng halo-halo, hindi ko siya minimix.
Mm-mm.
Try nyo yun. Try nyo yun, guys. Pag kumain kayo ng halo-halo, di ba normally minimix natin.
Pag minimix yung ano.
Try nyo din na, ano, wag nyo i-mix.
Sa ibaba kasi ang sarap nun.
Kainin nyo lahat muna yung, ano niya, sangkap niya.
Ako din, hindi ko minimix.
Tapos,
Ganun ako. Tapos magbabaon
Lalo na pag, ano,
kumuha ka na, oo.
ako.
ube. Ay, hindi ko na makain ng ice cream ko pag ano.
Kasi pag, ang feeling ko pag minix ko na lahat, hindi ko na alam kung nasaan yung ube, yung leche flan niya.
Oo.
Gusto ko muna kainin lahat muna.
Pag ano,
Hayaan mo na yung ice sa baba. Sure, you will enjoy.
mas gusto, gustong gusto ko yung ano, Chowking na halo-halo dito kasi wala naman tayong choice. <laughs>
Hindi naman, hindi naman ako mabusog-busog.
Ayoko, matigas.
Asan na ang takip nito?
Max ah.
Ne?
Naiwan doon sa kusina. <laughs> Ganun talaga, try nyo kumain ng halo-halo na lang.
Halo-halo ng Max. Ni Doktora Hala nun. Marami kasi kaming ginagawa. Marami kaming ginagawa ng mga report. Tapos nung time na yun, ginagawa namin yung ano, yung online, mm, online, ano namin.
Doktora Hal Albayati. Love, love ko yun sa doktora.
Walang halo-halo dito sa Jollibee, no?
Wala. Sa U S meron.
Sa U S lang meron.
Tapos, sabi ko, eh na, syempre, over-overtime kasi ako noon.
Punta tayo sa U S.
Papasok ako ng maaga.
Gabi na, bukas na lang.
<laughs> Tapos hanggang gabi.
Mm.
Talagang nag, nag-overtime ako doon para matapos lang yung English text ng ginagawa ko.
Te, ayaw mo na.
Mm.
Yay, mo ko eh.
Arabic si doktora. Tapos nakikita, naririnig niya na ano, tumutunog yung tiyan ko.
Mm. <laughs> Nangangalam na yun.
Minsan, are, are, are you are you hungry? Sabi niya na gano'n. Yes, doktora. Kako niya. So what do you want to eat? In Max, doktora. <laughs> May masarap doon na ano, kako sa kanya, na pagkain.
<laughs>
Okay, go. Buy one for you and for me. That delicious food, sabi niya. Ang kinuha ko yung chop suey meal.
Oo, ganun si Doktora. Ang bait-bait niya.
Chop suey meal, tapos halo-halo. Okay, I will introduce something. Parang ba't niya kasi dyan eh. Pagbalik naman, pagbalik ko naman, di, okay, you eat first. Sabi niya, okay, doktora. No, we will eat together. <laughs> Kung ano, ano, hindi kumain kami. So may stock, pero may, nasa bandang labas siya. O, syempre, yung chicken ng Max, oh, it's delicious. Sabi niya na gano'n. Tapos yung caramel. This is new to me. Sabi niya, it's delicious. Blah, blah. Tapos chop suey, ganyan.
Kain pa! Hindi, sabi niya kay Sel magluluto siya. Hindi naman nakapagluto. No, Sel? Tapos, tapos umuwi na siya.
Biryani. Tapos yung sa Max, ayun, yung halo-halo na, tuwang-tuwa si doktora kasi nga masarap. Bago lang daw sa kanya, kaya gagawa raw siya sa bahay. What are the ingredients? Dagdadagdagan ko naman. Ano kung ano ang ingredients na? <laughs>
Put vitamin A, vitamin C, vitamin Z. Namata, manuka honey in uh, lahat ng ingredients.
Sobrang bait ni doktora. Kaya nag-chat siya sa akin eh.
Uy, birthday niya pala. Hindi ko nabati. Advance, ay, belated happy birthday, Doktora Hala. Mega, mega shout out to you.
Pati si ano, Dalia.
We are talking about you and we miss you so much.
Doktora!
Yes.
In regards to your family, si ano, si Dalia, I saw her so
Di ba,
Beautiful.
beautiful. Oh my God.
Dalia, Rana, and Basma.
di ba sinusundo ko siya ng asawa niya?
And Doktora, please don't forget to subscribe. <laughs>
Three, subscribe, uh, subscribe.
Si sabihin niya sa'yo, ala, si, si, si Larry, sabi niya,
Hindi na nahihiyang mag... <laughs>
naririnig ko na ang boses niya. <laughs>
Si Doktora, kahit nasa Iraq na siya, kapag may mga ano ako, yung kay Mami, oh, tagal na.
Ay, bumalik na siya doon.
Nauna siya, sabi niya, Hazel, sabi niya na gano'n. I will resign first, ah. <laughs> Ayaw niyang mauna ako eh. Okay lang naman.
Hmm.
Okay, Doktora, go ahead. Kasi syempre, hindi na, hindi siya, walang, i, hindi papayagan ng isa sa amin kapag.
Ang sarap ng biryani niya. Ano, binibigyan kami sis yung napakalaking ano, plato, punong-puno.
Plato.
Ba't hindi ka nagkain
Ang daming mga, ano yung nasa taas niya, sel?
Kasi ganun talaga sila magbigay. Hindi yung matipid.
Almond.
May mga almond.
Mm, ang sarap.
Special talaga yung gawa ni Doktora. At wala kang maaano. Masarap kasi yata ang ganun ng Iraqi.
Oo.
It's so delicious.
Ubusin na natin.
Ayaw na ayaw ko na ano, na sige, kuha ka pa.
Apay alam mami. <laughs> Pinalpas aton.
Bigyan mo na ako konti ah.
Bigyan mo siya. Yung ano yung maiwan ko dyan.
Ako din.
Hmm, tawa. Ano tayo mabate? <laughs>
Oh, okay na yan?
Ikan pa yan. Dito ni. Mabagay dito yan.
Nainala na mga dagdatos ng animal. <laughs>
Akala ko te talaga ayaw mo na. <laughs>
Agor-uray lang, agpalpaliiw lang gayam ni Kim, ah.
Hmm, Imas.
Kasla practice teacher, lang agpaliiw. <laughs>
Madi nga na-inform ka ng tayo gayam amin. <laughs>
Eh, malay ko nga eh.
Awan, nagustuhan kasi ni Russell. <laughs>
Kakaiba naman yan, doktora.
Sarap ng kain natin ng ice cream, ano? Mantakin mo, naubos natin yung dalawa.
Mm.
Guys, oh.
Nabeg magpaglayo naman ng Raquel, mayaban nyo. <laughs> Wala kayo, nalipatan nyo.
Huwag niyo nang gisingin kasi wala na tayong bibigyan.
Sorry.
Ang saya-saya kaya pag naubos.
Sa takip na.
Baka nilipatan pa yan. Puta, nakakalungkong yun.
Ayan ah. Naka, naka-video ka dyan ah.
Dalawa, pakita mo.
Huli.
Mm.
Yan ang naubos, oh.
Ayan, oh. Empty.
<laughs> Proof.
Double Dutch tsaka ano.
Cheese, um, cheese. Sarap. Keso. Cheese, cheese.
Tsaka keso.
Keso real.
Nakita niyo yung upload ko na pakbet?
Mm. Ay, hindi pa yata alam natin Raquel yun.
Sarap ng Ay, ano na. Sabi niya magluto ulit tayo later.
Sabi niya kailan?
Napanood niya na? Lagyan niya ng tinapa?
Naka, ano na siya, naka-comment siya.
Ah, nag-comment niya.
Ah, oh, masarap na, masarap yung luto ni Ate Raquel.
Ah, ano ang comment niya? Mas masarap pag sa bara, ano?
Mm. Ang alam ko nang bibili na naman tayo ng bala. <laughs>
So, yun na guys. Busog na busog na naman kami.
Busog, lusog.
Ayan.
Grabe ang kabusugan.
Mga mukha ng mga busog.
Busog ang mga tingting. Mga pisngi.
Nge.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.